So ayun guys, good morning. Papunta tayo ngayon ng ano. Ah, Zone two, Mangkawayan pa pala to. Punta tayo ng ano, sentro ng Tible. So ayan. Ah, i-correct nyo na lang ako guys sa comment section kung ano, kung mali-mali man yung nasasabi ko kasi ah, hindi rin naman kasi ako pamilyar sa lugar. Saka sa mga zone-zone dito, kung hanggang saan yung Mangkawayan, hanggang saan yung Sagrada, hanggang saan yung Tible. So ayun, ah, correct nyo na lang po ako sa comment section. Nagbabasa naman po ako tsaka nagre-reply sa comment section. So ayun, punta, puntahan lang po natin yung sentro ng Tible. So ayan. Naalala ko to kasi ano eh, nag-deliver na kami dito dati. Sarap ng daan dito. Kailangan malakas ang preno mo dito. Ayun! Welcome to Barangay Tible. Ayan na pala. Yun. Ah, ang nag-request sa atin ay Dayaw Family. Na bisita, pasyalan din ang ano, pasyalan din ang Barangay Tible ng Lupi. So ayun, sa Dayaw Family po, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa pag-request. So ayun, ito na yung pinakang sentro ng Tible. Ayan, naalala ko pa, di ba? Ito na yun. Sentro ng Tible. Hanggang doon lang tayo sa putol na kalsada, tapos babalik na tayo. Alam ko hanggang saan ang putol ng kalsada nito eh. So ayan, good morning po sa mga taga-Tible at shout out po sa inyong lahat. So ayan yung covered court nila. So ayan, comment down below guys kung nakita nyo akong dumaan. So yung sa nag-request po pala ng Barangay Tible, ipopost ko na, ilalagay ko na lang po yung ano nyo, pangalan nyo po sa ano, sa screen. So yun, hanggang dyan lang tayo sa putol na kalsada, tapos babalik na tayo. Ay, takot daming aso. Katakot, baka habulin tayo. Okay. Hindi na tayo bababa.
Morning po. So ayan, ito yung sentro ng Barangay Tible Lupi. So ayan, sa mga hindi po nakakaakyat ng Tible, ito na po yun. Pero hindi na po ko dumiretso kasi hindi ko na alam kung saan yun papunta. No? So yun. Ayun, sa nag-request po ng Barangay Tible, maraming maraming salamat po. Shoutout kina sir. <laughs> Sana mapanood po nila ito. So ayun, bababa na tayo, no? Kasi may pupuntahan pa tayong next destination. Ayun, sa nag-request po ng Barangay Tible sa Dayao Family, maraming maraming salamat po. So ayan. So hanggang dito na lang po yung vlog natin from ano po, ah, Barangay Tible. Maraming maraming salamat.